Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga kaibigan ko. Narito na naman po si Tita Emy, makikipagkwentuhan sa inyo. Ayan, samahan niyo po ako. Pero bago ang lahat, kumusta na po kayong lahat? Kumusta na ang aking mga kaibigan, ang mga Kapinoy-Pinay? Kumusta na po kayong lahat? Ayan, nandito si Tita Emy, magluluto po tayo ng pansit. Ayan po. Meron na tayong bawang, sibuyas, carrots, ayan, cabbage, wala po tayong habichuela. <laughs> Hindi po nakabili si Senyora. Ayan, meron na rin po tayong pansit. Ayan, ibinabad na ni Tita Emy sa tubig. Ito po ang ating pansit. Layo po natin ang konti. Ayan. <laughs> Binabad na po ni Tita Emy sa tubig. At meron po tayong karne ng baboy. Ayan, ito po ang ating isasahog sa ating pansit pampahaba ng buhay. Ayan. Para po humaba ang ating buhay. Ayan. Nag-init na po si Tita Emy ng kawali. <laughs> Kawali pala ang ininit ni Tita Emy. Wala pang mantika yan. Hindi po, wala pa pong mantika. Iniinit ko pa po at ating itatapon itong ating pinagbalatan ng mga sanaori, ay sanaorya, <laughs> mga carrots, at ng sibuyas at bawang at mga ibabaw ng repolyo. Tapon na po natin sa basurahan. Ayan. Maglagay na po tayo ng olive, olive, olive. Wala yatang olive si Senyora. Olive oil. Yan po. Tama-tama lang yung olive oil ni Senyora ay. Hindi po kinapos ay. Tama-tama lang po. Ayan. Ang toyo ni Senyora ay kakaunti lamang. Basa-basa pag may time. Pagsamahin natin itong light at saka yung normal. At kuha po tayo rito ng paminta. Ayan, wala na tayong makuha. Ang wala na, huwag mo nang hanapin, Emmy. <laughs> Ang wala, huwag mong hanapin, Emmy. Ayan. Ayan po ang ating mga ingredient. Ayan. Ito.
Huwag na natin lagay ito kasi maingay, hindi tayo magkakarinigan eh. <laughs> Huwag na ilagay yan, Tita Emy, kasi hindi tayo magkakarinigan. <laughs> Okay, okay, okay na lang itong ganito. Ayan. Ayan. Igisa na po natin ang ating bawang. Ayan. Ilagay na po natin ang ating bawang. Ayan. Gisa-gisa, Tita Emy. Ayan. Gagawa tayo ng pansit. Yan po ang gusto ni Senyora na kanilang pagkain ngayong tanghalian. Pansit lang. Wala nang iba. <laughs> Ayan. Doon sa kabila, isda po ang gagawin natin doon sa kabila mamaya. Yung sa araw-araw ko pong ipinapakita sa inyo, isda po sila ngayon ang ating pong gagawin doon. Iprito ko lang po yung isda na yon. At meron po akong sobrang karne kahapon, yung solomilyo. Doon sa mga ayaw ng isda, yun po ang ipapakain natin ngayon. Sayang naman yun. Meron pa tayong lechon sa oven nung Lunes. Kaya marami pong pagkain din sa kabila. Pero kailangan ko rin pong maglagay ng isda kasi yun po ang hanap nila. At gagawa po tayo doon ng, ang tawag nun, yung parang, para pong upo. Ang tawag po rito yung bubango. Yung pong parang upong maliit. Yung pong gagawin natin ulam ni, ay, ano, kanin ni Senyora doon sa kabila. Doon po yung sa kabila. Ayan. Ayan po. Binabad ng ating pansit-pansit. At atin po yung gugupitin mamaya o hindi na lang kaya. <laughs> Gupitin mo pa ba, Tita Emy? Gupitin po natin isang gupit lang yung ating pansit, pansit, pansit. Para naman po hindi gaano kahabaan ang gagawin na pansit ni Senyora. Ayan, atin pong gupitin. Ayan, medyo lumambot na siya. Kakalagay lang ng tubig. Ayan. Ayan, ginupit na ni Tita Emy. Para po, di naman masyadong kahabaan yung pansit na ihahain natin mamaya para sa kanilang pananghalian. Pero hindi po ako naglalagay dito sa ano, paghahain. Kasi maaga po ngayon, alas 8 pa lang po ng umaga. Yan po ay pag natapos ko, iiwan ko na lang po dito sa kawali at si Senyora na po ang bahala sa kanila. Ayun. Doon naman po sa kabila, inilalagay natin sa mga plato-plato. Ayan.
Yan. Ang sarap, ha? Ang sarap, ha? Lagyan na po natin itong karne dahil nag-melt na po yung ating sibuyas. Nag-caramelize, caramelize na po yung ating sibuyas. Dito po yung maganda yung kalan. Hindi po katulad dun sa kalan namin ay sobrang hina. Ito po yung malakas. Medyo nakakontrol pa nga po ito eh. Number 6 lang po. Hindi ko na po nilagay sa ano, hanggang number 9 po ito. Kasi po, ang isip ko baka masunog. Pero hindi naman po siguro masusunog dahil nandito naman po tayo nakabantay. Ayan. Baka sakali lang po. <laughs> Baka sakali lang yan, Tita Emy, ha? Ayan. Lagyan po natin ng paminta. Ayan, Tita Emy. Lagyan po natin ng paminta. Ayan. Ay, lagyan po natin ng asin. Lagyan po natin ng asin. Baka naman po sumobra. Mapalo tayo sa puwet. Ayan. Mapalo tayo sa puwet. Huwag natin sobrahan. Hugas-hugas lang tayo ng kamay pag may time. Ayan. Ayan. Para tumimpla na yung ating karni, karni, karni. Ang ating karni, karni, karni. Ayan. Tapos, lagyan po natin ng toyo. Ayan. Lagay po natin itong light. Lagyan ko lang po ng medyo hot. Lagyan po natin light. Kasi si Senyora ayaw po masyadong matapang daw yung toyo. Kaya bumibili siya ng light. Meron palang light na nabibili na toyo. Katulad po nito, light po siya. Light po yan eh. Ayan. Premium light soy sauce. Premium light soy sauce, soy sauce. <laughs> Soy sauce, soy sauce, soy sauce, Tita Emy. <laughs> Soy sauce, Tita Emy. Ayan. Yan, nangamoy na. Ang sarap-sarap naman yan, Tita Emy. Ah, sarap-sarap naman yan. Ah, sarap. Wala po silang nilalagay ritong betchin o cubes, ganyan. Ayaw po nila. Lalo na po ito rito. Sila mag-asawa. Mga doktor po sila eh. Ayaw po nila ng ganun. Hindi raw po yung maganda. <laughs> Sabi po ni Senyora, yung betchin o yung ano man. Di ba kayo dito wala po talagang betchin. Yung cubes po sana, yung chicken cubes, ganyan, yung Knorr. Wala po, ayaw po nila ng ganun.
Ito nila ay natural lang na pagkakaluto. Yun po ang ano nila. Ayan. Daldal ka ng daldal, Ate Emy. Ay, Tita Emy, lagyan mo ng tubig. Lutuin ko lang po ng kaunti pa yung ating karne para naman po hindi, ano, mas masarap po yung medyo luto pa yung karne. Kasi po pagka yung pansit na inilagay natin ay hilaw siya. Kaya lutuin po natin siya. Lagyan po natin siya ng konting tubig. Ayan, para po maluto. Ayan. Atin po siyang takpan. Takpan mo at nang maibigan. <laughs> Takipi, takipi ah. Tita Emy, takipi, takipi, takipi. Takipi, Tita Emy. Tingnan po natin kung ano nang nangyari sa ating nilagay na karni. Karni, karni, karni. Ayan, luto na, luto na. Lagay na po natin tong carrots. Ayan, lutuin po natin yung carrots. May sibuyas pang natira pala. Ayan. Lutuin po natin yan. Ang ating carrots. Ayan. Parang kulang yung kulay ng ating toyo-toyo. Kulang po. Lagyan ko po ng konting toyo kasi medyo light po yung kulay niya. Kasi light po kasi itong toyo na binili ni Senyora eh. Kaya light din po yung kulay niya. Ayan. Takpan po natin siya ng mga 3 minutes o 1 minute para lang po maluto ang ating carrots. At atin pong isusunod ang ating repolyo para mailagay na po natin yung ating pansitin. Yan, tas luto na yung ating pansitin. Luto-luto na. Ayan. Konting-konting kembot, kembot, kembot na lang. Konting-konting kembot, kembot na lang. Ayan, luto na ang ating pansitin, pansitin. At pwede tayong tumikim <laughs> ng isang platito. Tikim po tayo ng isang platito para po tayo ay may panlaban sa ating trabaho. <laughs> Kain din po tayo niyan. Inilabas si Senyora ang kamatis. Sabi niya lalagyan daw ng kamatis. Sabi ko, Senyora, hindi nilalagyan ng kamatis. <laughs> Tago po natin yung kamatis na <laughs> nilagay ni Senyora. Sabi niya, Emy, ayan, may kamatis. No, Senyora, hindi yan nilalagyan ng kamatis. Pansit po yan, pansit. Pansit, pansit. Ayan. Ayan. Lambot na yung ating zanahoria. Zanahoria? Carrots. <laughs> Zanahoria po kasi dito. Ayan. Lagay na po natin tong ating cabbage. Ayan. Ayan. Lagay ko lang yung mga hugasan dyan sa tabi-tabi. <laughs> Lagay lang po natin yung mga hugas-hugasan natin sa tabi-tabi. At mamaya po, pagtapos natin magluto, ay babanatan natin lahat yung hugasan. Pag nabanatan po natin lahat ng hugasan, banatan na po natin ang loob. Baka banatan pa ng iba. <laughs> Banatan na po natin ang loob at baka banatan ng iba. Mawalan tayo ng trabaho. <laughs> Kaya kailangan, pagtapos po natin ito, banatan natin ang loob. Baka banatan pa ng iba. Ayan. Ayan po. Tita Emy, banatan mo ang loob. Baka banatan pa ng iba. Hintayin po natin ng isang minuto lang. At ilalagay na po natin ang ating pansit. Ayan, ang ating pansit. Ayan po. Pansit pa more. Pampahaba ng buhay. Ayan. Ang pansit, pampahaba ng buhay. Aber, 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 aber. Ayan. Kuha po tayo ng panghalo ng sabay. Ayan. Ay, ito lang gamitin natin at ating titikman. Kung tama na po ang lasa, baka po naman ay nilagay na natin yung ating pansit ay kulang pa yung asin, kulang pa yung paminta, kulang pa yung kulang. Kulang pa yung kulang. Ayan. Ayan. Tikman ng maibigan. Kaya atin pong tikman. Oh, ang sarap po, ang sarap na. Ang agang humigop si Tita Emy ng sabaw. <laughs> Luto na po.
Ayan po ang ating pansit po. Ayan po ang ating pansit. Tanggalin ko lang po yung tubig nito. Ayan. Lagay po natin itong natira. Sayang naman po itong natira. Kasi yung pong natira, eh, pwede pa yan. <laughs> Pwede pa yan. Ayan. Atin pong haluin ang ating pansitin. Ginupit ko to pero hindi masyado. Ayan. Light po talaga, light. Kasi light po yung toyo eh. Kaya light din po siya. Light yung toyo, light din po siya. Ayan. Baka po magdikit-dikit. Hindi pa masarap yung pasta pagka nagdikit-dikit yung pasta. Atin pong paghiwalay-hiwalayin ang pasta nang hindi magdikit-dikit. Ayan, sarap na ng pansitin natin, oh. <laughs> Ang sarap na po ng pansitin natin. Sarap ng pansitin mo, Tita Emy. May pansit ka na naman naluto. Ayan. Ayan. Kaya lang medyo light po siya. Kasi po, marami na tayong toyong nilagay. Baka po umalat eh. Kasi po yung light talaga na toyo ang binili nila. Ayaw po kasi nila ng dark toyo. Pero para po sa atin, mas maganda po yung medyo dark sana. Ayan, takpan ko po ng konti para po mga isang minuto lang po. Natakpan nga na iningay naman ni Emy. Iningay naman ni Tita Emy. Iningay mo naman, Tita Emy. Ayan. Tanggalin po natin yan. Mga talsik-talsik na yan. Yan. Malapit na po tayo makatapos. Para banatan natin yung loob. Baka po banatan pa ng iba. <laughs> Banatan natin yan. Banatan natin yan. Konting-konting tiis na lang, Tita Emy. Luto na yung iyong pansit. Pansit, pansit.
Baka dumikit po. Natatakot si Tita Emy. Hinaan po natin ng konti. Pag naman dumikit eh, baka po hindi maging masarap. Ay, sumobra naman po yung ano, Tita Emy. Importante po, hindi siya masunog. Ayan. Sarap ng pansit ni Tita Emy. Nagtatalsikan. Talsik, Tita Emy. Talsik, Tita Emy. Talsik. Talsik, talsik, Tita Emy. Talsik, talsik. Yan. Luto na po ang ating pansit. Salamat po. Ayan. Ayan. Meron po lumabas. Ayan. Tikman po natin yung ating pansit. Ayan. Tikman, tikman, Tita Emy, kung masarap. Mainit eh. <laughs> Nakaka-nervyos po magtikim, baka mainit. Ayan. Pero luto na po siya. Kuha po ako ng konting pansahog. Nang hindi naman po nagkakalat ang Tita Emy, para hindi po nagkakalat ang Tita Emy. Lagay po natin dito. Ayan. Konti lang. Ayan. Mainit po kasi. Tikman po natin. Sarap po. Hindi po siya maalat. Hindi po siya matabang. Tama-tama lang po siya. Ang sarap. Luto na po. Takpan natin. Patayin na po natin. Patayin. Patayin. Yan. Bueno po, mga kaibigan ko. Natikman na po natin ang ating pansit. Maraming maraming po salamat sa inyo. Maraming maraming po salamat sa inyong pagsubaybay sa akin. Maraming maraming po talaga salamat sa inyong lahat. Aking mga manonood, sa aking mga subscriber. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Bye-bye po. Adios. Hasta otro dia. <laughs> Thank you, bye-bye. Bye-bye po. Love you po. Love you. Bye-bye.